Ay, naku, napakasakit ng ulo ko. Hindi ko talaga alam kung bakit.
Ayan, lunch break na. Inaabangan ko dito yung kasama ko.
Sarap.
Meron akong nakita sa TikTok shop na parang shaver siya. Tetestingin ko yan mamaya. <laughs> In fairness, talagang mahirap mag-unbox ng isang kamay. So, ano siya sa TikTok? Ewan ko ba bakit lumabas sa aking feed. Ayan, dual head shaver. Hmm. Hmm. Can be used in wet and dry. Okay. Okay. So, this is the fit for today. Yes, walang background music dahil hindi ko alam. Parang kasi si Sigma yung sinasabi siya about the background music thingy.
Sama na pakiramdam ko, uso yata lagnat at sipon dito. <laughs> At magang lalamunan, parang mamaga lalamunan ko. Kailangan kumain ng ice cream. Mm. Grabe. <laughs> The crave. So, sama na pakiramdam ko and I feel like I have to pamper <laughs> myself. I'm having chocolate ice cream.
This is the next day kasi nag-sleep na ako after ng ice cream ko yesterday. And this is me. Kailangan ko i-mute yung video na to dahil birthday greeting request ito. So, hindi ko syempre pwedeng <laughs> iparinig at i-air agad. Pero dahil kulang ako sa clips, kailangan kong i-attach to. So, syempre, kasama na dito yung pag-iisip ko. So, pag nag-birthday greeting ako, meron talaga na akong message. And then, um, minsan nalilimutan ko. So, I have to look at it. And, um, ayun, kinakat-cut ko lang siya para mas seamless siya kapag hinahand over ko na sa kung sino man humingi nung greeting request. But anyway, ayan, <laughs> ganyan tsura ko behind the scenes kapag nagba-birthday greeting request ako. Oh, now you know. <laughs> Ano ba yan? Bakit ba ang haba ng sinasabi ko? Hindi pa ako tapos, oh. <laughs> Basta panoorin nyo na lang. <laughs>
Ay, nako. <laughs> Pauwi pa lang tayo. Anong petsa na? Mag-aalas diyes na. <laughs> Lagi na lang akong ginagabi. Um, so, um, kailangan ko i-promote ang, um, ang show ni Alex Calleja. So, if hindi niyo pa siya kilala, search niyo na lang. <laughs> Uwi muna ako. Ako nga pala ang in charge sa vlog today. And I don't think may laman yung <laughs> vlog ko. I have to review mamaya. Alam niyo ba, so sensitive kasi ako sa tunog. So, ang daming tunog na naririnig ko. So, so syempre, hindi ko alam dahil ghost month lang ba o kaya uh, ang sensitive ko. Alam niyo yung ganun. Tapos minsan, bubukas yung pinto, <laughs> yung ganun. Umuurong yung upuan. Pero, feeling ko minsan, guni-guni ko lang. So, nahirapan na akong hiwalayin kasi ang dami kong iniintindi. <laughs> But anyway, parang this time, hindi ako natatakot. Parang kaya ko. And ayan, naglalakad na ako papunta sa bus stop. Dahil, nagbabas tayo. Kasi syempre, tiis-tiis muna sa umpisa, diba? Sa umpisa ng negosyo, ganun talaga. <sighs> Di bale. Di bale, malapit na yan. Konting tiis na lang. Naluloka talaga ako sa flickering lights. <laughs> Nagugulat ako. Kasi, alam mo, bad omen yun. Sa, whether be it sa Chinese or sa Muslim, parang bad omen siya dito. So, pag nag-flicker yung light, either pinapatanggal ko na yung <laughs> ilaw or pinapatay ko na lang. Kaya, ayan. Ang dami flickering lights today.
So, ito na nga yung mga pinagkikwento ko about the Ghost Month. Hindi naman talaga siya nakakatakot, but yun nga, like for the past few years na, na divorced na ako, tapos mag-isa lang ako sa bahay, every time it's Ghost Month, hindi talaga ako makatulog. Kasi feeling ko baka may bumulaga sa akin. Alam mo, it's just my imagination though, and siguro stress din. But this year, it's more, um, hindi ko alam, mas kampante ako. Pero yun nga, at one point, parang siguro may dalawang, ay, a few times na, na parang may ingay na hindi ko <laughs> alam saan galing. Alam mo yung mga ganon. Tapos, like yung upuan, umikot, like ganon, nag-pivot yung upuan. Na, pero ano naman siya, chair na, um, office chair, ganon.
Tapos, one time, like, papunta ako dun sa staircase. Nung saktong papunta na ako, hindi ko pa natulak yung pinto, bumukas na siya. Pero hindi siya auto door. So, parang yung mga gano'n na parang sabi ko, tang ina. <laughs> Pero, wala eh. Wala siyang takot this time. Dati kung ano yun na parang, shit, Lord, pray pa ako, mga ganyan, ganyan. Pero ngayon parang, okay na siya, kahit yung flickering lights. Hindi ko alam kung ano yung nagbago. Hindi ko alam kung tumapang ba ako or whatever. Or siguro kasi, wala naman talaga ako na witness. Or siguro parang na-overcome na ng willpower ko. Or I know that God is with me naman. May nag-iba na hindi na ako talagang takot na takot. Alam mo yung gano'n na parang, shit, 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 ang gagawin ko, no? Ganon. So, kaya ang ginawa ko, nagtelebabad ako with, with Sis K habang, <laughs> habang pauwi. Usually, pag nag, ano, na late talaga ako umuwi, siya yung tinatawagan ko para magtelebabad. Para kahit paano may boses. Kasi madaldal siya eh. So, kinig-kinig lang ako ng mga chika. Parang, mm, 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 ganun lang ako. Acknowledge lang ako. Tapos, the chika would go on na. Ayun. So, recap lang tayo ng chika for, for tonight. Ba't ganyan? Parang naka-filter. <laughs> So, recap lang tayo ng chika for tonight. Um, nagtelebabad ako with my sis Kay. Grabe kayo magtelebabad nito at laging three or five hours. Siguro simula nung pagkaalis ko dun sa building until pagka-uwi. Tapos kakatapos lang ngayon. It's around twelve A M na. Hindi ko pa na-upload tong vlog. Kasi syempre, edit ko pa. Wala naman ako masyadong edits. Pag ako nag-edit, lagi nga sinasabi ni Sig, very low effort. Pero I like it that it's raw. Kasi ako nag-edit masyado, kailangan ko lang i-mute yung mga kailangan. Grabe, ang sama ng pakiramdam ko. Parang hina-heartburn pa ako now. Ay! Huwag tayo humiga. <laughs> Ayan. So anyway, recently, parang since yesterday, it's Monday, diba? Parang sama na ng pakiramdam ko. Hindi ko alam kung bakit. And today also, today, talagang nakatatlong Panadol ako. Hindi tuloy ako makatulog. And at times like this, parang ayoko talagang magkasakit. So, iniinuman ko siya ng gamot. Lalo na pag sakit ng ulo, hindi ko pinapatagal. Kasi feeling ko, ano yun eh, u-, parang feeling ko ayoko talaga ng, ng, ng headache. Ayoko talaga ng, ng baka feeling ko, ano ba yan? Pag matapos yung sinasabi ko, <laughs> I feel like baka magka-brain damage <laughs> kapag pinatagal kong masakit siya. Ba't ganun? Parang ang straight na ng hair ko. Umuunat na siya unti-unti yung kulot. <laughs> So, happy ako today 'cause eto, ipopromote ko yung show ni Alex Calleja dito sa Singapore. So, this is his pre-birthday show dito sa Singapore. And um, alam ko napanood ko na siya sa Netflix and some of his jokes, and I know there were controversies about him. Pero I haven't seen him in person. Hindi ko pa siya nakita mag-perform. And I'm so glad na pa-promote ko siya. Very happy. So, sana guys, ayan, humiga na naman ako. Feeling ko yung dede ko nakaharang para naka-heartburn. <laughs> Charot. So, ayun guys. Nood tayo. If free kayo, just hit me up. Send me a message. Wala akong kasama nood. Hmm, alam niyo na.
Hi guys! This is Alex Calleja. Alam ko nagtataka kayo ba't ako nagpapa-makeup. Kasi preparation ko to para sa birthday ko sa October. Pero bago yun, may birthday show ko sa Singapore. Wow! September twenty-seven, seven thirty p m sa Sota Concert Hall. Ang, ang ticket ay mabibili sa ticketmaster dot S G. O, ticketmaster dot S G ha, September twenty-seven. See you there!
Brightly and Big Red.